Uwi na ako. Nasa tabi lang ako. May kasama ako doon. Oo nga. Sige, kumusta na?
Ano, nanay?
Oo nga, uwi na rin ako kuya eh. Kasi may kasama ako doon. Galing kami tatay eh.
Sa saan ka galing?
Magpa-check up.
Nagpa-check up ng?
May sakit ako sa puso eh.
Ah.
Babalik kami pa sa tala.
Ah, nagpa-check up. Ah, galing pa lang kayo sa Tala.
Oh, ah, oo. Kaya lang sarado na. So, ito, mayroon akong resita. At, oo,
Ah, resita ng ano yan, ng doktor.
may kasama ko doon kuya eh.
Sino, sino kas sino kasama mo?
Nagkaroon lang kami. Iglesia din siya. At oo, tinitingnan ng, ano lang, ah, ano lang, at uh, punta lang ako dito, dinadalaw lang kayo kasi uwi na lang ako kasi hindi biro nagpa-check up ako.
Hmm.
Resita.
Mga resita.
Dumaan lang kami. Kaya naglakad lang kami kasi mahirap ang pera nga.
Hmm.
<laughs> So babalik pa kami tala.
Kailan kayo babalik ng Tala?
So, kumusta ka? Mga ano, I think mga Miyerkules pa.
Miyerkules.
Mm po. So, may kasama ko doon. Naglakad lang kami kuya. So, namimiss ko na rin kayo. Is namimiss ko si, Dar- si Dante.
Hmm.
At pakukuha ng cellphone number niya. Dalawang taon na kami hindi nagkita kasi. So, namimiss ko na siya.
Ano yang ano yang dala mo yan, Nay?
Ano, uh, galon, hindi ko kalain na makita kami. So, oo, mag-igib pa ka ng tubig. So, oo. Tapos ito. <laughs> Wala akong pasalubong kuya eh.
Hmm.
Hindi biro kuya.
Ha hayaan mo lang, wag ka wag ka nang mag-ano ng pasalubong.
Hmm? Oo. So, ito, mansanas na lang sa bata. O kuya, sige na kuya.
Wag ka na mag-ano, Nay.
At hindi biro, mansanas na lang kuya. Ay talagang kumusta?
Hala. Hmm.
Binid ah, magpa, ano kasi inalipo nga ako kuya, hindi ako makalis sa bahay.
Di ba binigyan binigyan na kita ng gamot?
Tapos sino, pero ano eh, namamaga yung pa ako. Tapos susur eyes ako. So ito, sinikap, medyo gumaling-galing na pero sinikap ko pa rin na sinamahan yung kasama ko kasi may sakit, may sakit ang katawan niya.
Hindi, binigyan na kita ng gamot sa Alipunga.
Tapos ako may sakit din ako. So sabay kami nagpa, galing kami sa barangay eh, doon sa barangay na pinuntahan mo, sa trabaho mo.
Hmm. Hmm.
Ngayon umalis kami. Pumunta kami diyan sa may Bermudez.
Hmm.
Tapos dito pa ganyan kami. So good luck, idol.
An ano ano yang Nay, yang ano mo, resita, nabili mo na yon?
Uwi na kami. Dinala ko lang kayo. <laughs> May sakit ako sa puso.
Hindi, nabili mo na nga yung gamot na yan.
So, walang pera eh. <laughs> Resita.
Ah, wala pa, di pa nabibili yun.
Opo, so kailangan magpa-check up pa nga ako.
Hmm.
Konsulta. So, we need, uh, ano, ma'am, sponsor.
Eh, paano yan? Paano yan, Nay? Na wala ka man, paano ka makakainom ng gamot? Doon hindi mo pa pala nabili yun.
<laughs> Walang pera. <laughs> So, oo nga, kailangan ng pera, magdidilin siya, magdadamo na naman ako kaya bukas, kuya.
Ayan lang. Mm.
Sa mga sponsors ko, Sally Robert. Hello, kumusta na kayo?
At hindi pa rin ako nakauwi ng probinsya.
Oo, Nay, sige sila ay ano, namimiss ka na rin nila yung mga tagapanood mo kung nasaan ka, ito dumaan ka dito sa bahay.
Mga followers ko, hello!
Hmm.
Sa buong mundo, kumusta na kayo? At ito, may sakit si Nanay Celing, nagpakonsulta. Kailangan kong magpa uh, resita. Ito medical request, then resita, kailangan kong gamot. Kasi may sakit nga ako sa puso, madali akong hiningal, at napapagod ako.
Hmm.
Minamanas din, may sakit ako dito. Kaya nagtsinilas lang ako, kuya.
Hmm.
May sugat yung paa ko. Tapos may sore eyes ako. Naglakad na nga kami kahit anong hirap. Ito, hinantay kong kasama ko din, kuya. At kinukumusta ka na kayo.
Hmm.
Mga followers ko, buong mundo. Hi, shout out naman kayo dyan na matulungan si Nanay Celing. Gusto pa umuwi sa probinsya at magpagamot pa. May sakit sa puso kasi. Galing kami ng Good Shepherd. So, sarado na ho.
Ah, Good She ah, nagpunta kang Good Shepherd ngayon, nagdaan.
Opo. Opo. Tapos dumaan kaming Sipels. Tapos naglakad lang pa ganyan.
Ah.
So, may kasama ko doon, kuya.
Hmm.
Kinumusta ko na lang kayo. Sa mga, ano ko, viewers ko, mga followers, kumusta na kayo? Shout out. At gusto ko lang hinihiling na konting biyaya kasi kailangan magpagamot. Bili ng gamot. At, kuya, punta naman kaya doon. Giba na yung bahay ko. Giba na. So, hindi kaya nagpupunta na ron. Hindi na ako mag-time.
Eh, lagi naman ako nagdu-duty doon, Nay, sa barangay kaya lang 'di na ako makadaan masyado sa'yo diyan kasi minsan natatapat na umuulan, eh, di nagdidiretso na lang ako sa barangay kasi 'pag maulan, eh, mahirap maglakad 'pag nag-uulan.
Okay. Opo. So, kailan kayo doon? Sa bukas na.
Ah, tingnan ko, Nay, kung kuwan kasi yung duty ko, mga sunod pa na bukas, eh oo, daanan kita doon kung kuwan.
Sabado pa? So, Miyerkules, Bibis bukas.
Hmm, tapos naman kung makaano ako, makahiram ako sa barangay, bibigyan kita pangbili mo ng bigas kahit man lang magkano, ano.
Araw-araw naman kuya. Nagigipit din talaga ako, kuya eh.
Mm.
<laughs> So, hinit at talaga.
Oo, sige, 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 Nay. Hmm.
Magdamo ako kuya bukas. Kung kaya ko na. Kaya nag, nali ko nga kuya. Nasugat kasi nagdadamo ako at maputik yung pa ako nga. Kahit pa paano naglakad ako sinaman kasama ko, masakit ang katawan niya.
Hmm.
So, kuya, kailan ka naman kayo pupunta ron? Kaya,
Ayan nga, Nay, mga sunod na ano kasi hmm, mga sunod na
Miyerkules ngayon. Uh, duty ka Biyernes. Mas maaga ka.
Ah ah ah, siguro, oo, Nay.
Kaya lang pag umulan, oo, tawagin mo lang ako doon, doon lang ako. Kaya lang malakas ang hangin dito ako sa may tulay. Hello, Be!
Hmm.
Nakita ko nga ito eh. <laughs> Ito na bunso, ano?
Hmm. Hindi, apo ko yun, Nay.
Ay, oo nga. Hello, Be.
Ah.
Binigyan ko tinapay ito nga ito. Nang dumaan siya is nakahubad.
Hmm.
Basa siya. So, study hard, Be. At good boy, ah. Oo. So, ito, shout out naman kayo dyan sa mga followers ko. Kumusta na kayo?
Mhm.
Bye-bye. Dumaan lang ako kasi nanggaling ako sa hospital, nagpagamot. Nama, ano, minamanas pa ako, kuya. So, yan. Maputik. Naglakad lang kami, kuya, eh.
O oo nga.
Eh,
<laughs> May kasama ako doon, no? Ah, talagang inaantay ako, napagod na rin kami. Shout out! Kumusta na? God bless!
mm, ah, sige, sige na, sige.
Sige na, kuya. Kuya, pakikuha naman yung number ni Dante. Kasi, pa, oh, kasi nalunod na ano daw sila doon. Isang taon na, ano daw, alas sais ng gabi, hanggang alas sais ng uh, umaga. Parang ano, end of the world na raw. Uh, umuugong yung buong mundo.
Hmm.
So, ang daming gibang kahoy. Hanggang liit daw yung uh, tubig. So, hindi ko alam kung buhay pa si Dante o ano. Kaya Facebook naman kay si Dante kung ano na siya.
Ah, ayan, Nay. Sige, sige, Nay. Pag ano, alamin natin.
So, ah, uh, giba daw yung bahay doon. Dahil walang kuryente. Pati kapatid ko, hindi ko pa nakukontak. Sa Abarida ako, kanay na lang Facebook. Na kumusta na lang si Dante at saka si Pagundin ko yan. At pakikuha na yung number niya, kuya. Kapag ano.
Ah, sige, sige, Nay. Sige na.
Bigay mo lang sa akin pag Biyernes.
Mm.
Ah, Biyernes ba, kuya, punta doon? Sabado?
Ah, titingnan ko lang, Nay, pag maganda panahon, eh, oo, pupunta ako doon.
Biyernes ka ba duty, kuya? Sumasakit ang ano ko nga. <laughs> Paa!
Mm.
Talagang galing kami sa ano kuya eh, hospital. So talagang kailangan talaga maglakad kasi mahirap kita ng pera. <laughs> Ah, Julie!
Ay, oo, Nay, oo. Sige.
Ito siya oh, kilala mo to, si Idol. Yung doon sa may barangay. Kita mo na to, di ba?
Ay, hindi pa. Mm.
Oo, kita mo na to? Harapan ng barangay one eight one.
Barangay one eight two?
Ay nagtitinda doon ng
Oh, one eight two.
Ay, one eight.
okay, kahoy at saka ano.
Mm.
Doon ako sa one eight one nag-ukay, pero one eight two ako nakaano.
Oo.
Ah, taga one eight one ka.
Oo.
Hindi. Na one eight two, one eight one lang ako nakatira, pero one eight two yung mga I D ko.
Harapan ng barangay one eight one.
Ah.
Yung may kahoy doon na may ukay-ukay. Oo.
Mm, di ko pa masyado ano.
Sa harapan ng court?
Mm.
Kung one eight two ka, doon ka, hindi ka madalas dito.
Oo. Oo. May kahoy doon, di ba?
Oo.
May damit?
Binibidyo mo ba to?
Oo. Oo. <laughs> Kilala mo ta? Sabi ko sa iyo, oh, si Idol. <laughs> Opo, sige na po. At uh, good evening.
Ah, sige, sige na, sige, oo. Mm.
Kumusta na mga followers ko? Shout out. Sana matulungan mo kami at talagang nagpagamot kami.
<laughs>
Galing kami sa hospital.
Nagpagamot kami kasi kaya nagkasama.
Oh, ay, kasama mo siya, si nanay.
Dinalaw ko lang kayo. No, so maglakad na kami hanggang pangarap na malaking hinaharap.
Mm.
<laughs>
Ah, mas maganda yan eh, para exercise.
Oo nga eh.
uh, lakad kami sa
Di ba? Exercise nyo.
Mga...
pangarap malaking hinaharap. Shout out naman kayo dyan.
Ikaw? Ay, may maliliit pa mga anak mo?
Oo. Mga pito yan.
Ano, mga apo ko.
Hmm.
Mga apo ko yan.
Ito na.
Mm.
So ito, ah,
Uy, magpayong ka, ti umaambo.
Ah.
yung bahay ko giba-giba na, idol. So gusto ko later kaya sa makakatulong sa akin. Makabili naman akong ganito kasi giba na yung bahay.
Ah, yung trapal, ganito, trapal.
Opo.
Oo.
Dingding ko is giba na.
Saan mo binili yan?
Oo nga, maganda. Sa ano ito, sa, sa online, sa TikTok.
Nawawala na yung dingding ko.
Magkano?
Ano na ito, mga nasa ah, six hundred mahigit.
Mahal din pala.
Minsan pag ulan-ulan, kuya.
Mm, six hundred. Malapad to kasi ano ito.
Uy, magpayong umaambo na to.
Pag ulan-ulan, kuya, kumikot ka doon, giba na yung bahay ko nga.
Ah, sige, sige. sixteen by nineteen ang lapad nito eh.
Shout out naman kayo sa sponsors ko, makabili na akong trapal. Ididikit ko sa kubo-kubo ko, gigiba na yung bahay ko. Oh, shout out!
Ayan. Ah, sige na, sige.
Ma'am Sally Robert, bye-bye.
Okay, okay.
Love you. Oo. Sige na, kuya. Mag magpapayong ko sige na, kuya.
Okay na, sige, sige.
Tuloy na kami. Maglakad lang kami.
Oo.
Bye-bye, kuya.
Sige, sige.
Ito na, bye. Ah, Kuya Biyernes? Oo, mga umaga ba? O, pag ano, tawagin mo lang ako, ah.
Ah, sige, sige, Nay, sige.
Eh!
Ayan mga kabindors, ay pinuntahan tayo ni Nanay Celing. Ah, di man natin masyadong natukoy kung ano ang talagang sadya niya. Ah, siguro eh pinapakita lang sa atin yung kanyang resita. Eh nakita naman natin galing daw sila ng ah, ano, nagpa-check up daw kasi may kasama siyang kasing edad niya siguro yon or kaibigan niya. Ayan, atin namang binidyuhan kasi para makita nyo kung ano naman ang kalagayan na ni Nanay Celing. Kasi siyempre ano siya, nasa social media siya, kailangan natin siyang videohan mga uh, kabindors. Yan, shout out sa inyong lahat.